Saying nonsense.
Huh.
No, no drawing.
Kaya siya nag, ano,
Yan.
rinegaluhan siya ng papa niya ng laptop. Tsaka ni mama niya. De, kaway. Hindi.
<laughs> Hindi, hindi naman sin.
Seryoso ah.
<laughs>
Daddy!
Nagdo-drawing ako.
Ayaw pag ginuluwa ka nag-aaral niya.
Ah, ah nag-aaral ba?
Hindi nagdo-drawing.
Nagdo-drawing. <laughs>
A I editing and
Your video will also be added to your story. Closing the Dan ba? Ila, ano ba yan, Dan? Pindutin ba yan, Dan, di?
I don't know.
Hmm, Doon din.
Pindot. Dan, dan, so. Wala man, ayaw man kumagat dito. Ah. Ayan, Erica Reyes.
Oh shit. Bruh. I got to stop.
Huwag mo lakasan.
Ah, no, no, no.
Bungol liwat. <laughs> Bungol liwat ni nga lolo ene. Ay, grasya. Guys, puro la lolo, guys. Guys.
Rowena, tatlong taon na nag-vlog, hindi pa nga nakatikim ng sahod.
<laughs>
Baka, madunot ka na lang, di na sa <laughs>
Guys.
Buti Mister Beast, nine years bago sumikat.
Lolo, guys.
Pa, pag nine years pa bago sumikat si Lola mo, baka hindi na makalakad yan. Naka-wheelchair na. <laughs> Itutulak. Dahil sa rayuma. <laughs>
Guys. Ang lolo mong pikunin, guys. Si Ay Ay lang pala ang ano niya, guys. <laughs> Guys, ang lolo mong pikunin, guys. Si Ay Ay lang pala katapat niya, guys.
Oh, mm. Ah! Okay. Loko. Kala
Mahilig ang lolo mga asar guys. Pag siya napatulan guys, pikon na pikon guys.
<laughs> Nag-uuli, eh, lang yan.
Shootan na si Ay Ay guys. Nag, ano silang dalawa guys.
Uy, may nakalike na dahil isa.
Si Ay Ay lang pala yung katapat niya guys.
Naka three views agad ah.
No! Hindi ako nakasama.
May remembrance pa sila ni Ay Ay guys.
<laughs> Uy, buhatin na natin ito kama ma.
Ay, di buhatin mo ba? Wala ka bang kamay?
Maano, isang kamay na lang nung makakabuhat sa akin.
Senyorita, senyorita. Oh, din, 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 din.
Three views agad di ah. Taga, saya talaga ng high school life.
Namimiss mo na yung high school, lo?
Si Ay Ay lang pala ang crush
Yan ang
One, two,
niya
mga,
three, four, five, six.
guys.
di, sa lahat ng ano, ang high school life na ang pinakamasaya. Sa college, wala na yan eh.
Giiba na ni Lolo guys.
Hirap na sa college, hirap na.
Ah, high school, ang mga pinakamasaya, maraming kuwan.
Diba, elementary. Two, two. Nail, nail.
Dahil ano ka pa noon eh, teenager ka pa talaga noon.
Hindi na nagpakita guys si Ay Ay guys.
Ano ba yan?
<laughs> Guys, hindi talaga ni Lola makalimutan si Ayay, guys.
What? Black? Grabe.
Sino kayang tomboy? <laughs>
Pati ay ay guys, pinatulan na guys.
Ayaw, guys.
Bruh. Bruh. What is it?
What is it?
Chicken?
What is it? What is it?
Ito ba? Ito. Balon, balon.
Kay wala mag